Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Mayo twenty-three, dalawang libo't twenty-five. Ngayong ikadalawamput tatlo ng Mayo, ang enerhiya sa iyong paligid ay humahalimuyak ng matinding puwersa na umaalingawngaw sa iyong likas na masigasig at mapusok na pagkatao. Ang pagkilos ng kalangitan sa araw na ito ay nagdadala ng kakaibang sigla na umaabot hanggang sa pinakaloob ng iyong damdamin. Ang impluwensyang ito ay tila isang pagliyab na muling nagpapasiklab sa iyong kalooban, parang apoy na muling binigyang buhay upang magbigay liwanag sa madilim na bahagi ng iyong isipan at damdamin. Sa pagtahak mo sa araw na ito, hayaang dumaloy sa iyong katawan ang makulay at masiglang damdamin, ngunit mag-ingat sa posibilidad ng masidhing damdaming maaaring maging sanhi ng padalos-dalos na desisyon. Ang galit at inis ay maaaring maging sagabal sa malinaw na pag-isip, kaya't dapat maging mapanuri ka sa bawat tugon at kilos. Ang mga karanasan ngayong araw ay may kakayahang gumising sa iyong pandama at pasiklabin ang apoy sa iyong puso. Ang mga ito ay hindi lamang simpleng karanasan, kundi mga palatandaan na itinuturo ng universo upang ilantad sa iyo ang mga bagay na minsan mong binaliwala, mga damdaming iyong pinili noon na hindi pansinin, mga pangarap na pilit mong ibinaon sa ilalim ng responsibilidad at takot. Ngayong araw, unti-unti silang lalabas sa iyong kamalayan. Ito ang panahon upang yakapin ang mga damdaming ito, hindi upang labanan, kundi upang maunawaan ang kanilang dahilan. Huwag matakot sa lalim ng sarili mong emosyon, sa halip, maging bukas ka sa posibilidad na ang tunay mong lakas ay nagmumula sa kakayahang damhin ang bawat aspeto ng iyong karanasan, maging ito man ay saya o sakit. Habang umiikot ang araw, pahalagahan ang mga taong kasama mo. Hindi mo kailangang iisa lang ang sumusuporta sa iyo, ngunit tiyaking ang mga kasama mo sa paglalakbay ay yaong nagpapalakas sa iyo at hindi nagpapabigat. Maglaan ng panahon upang suriin kung sino ang mga tunay na nagdadala sa iyo ng inspirasyon at positibong enerhiya. Mahalaga na ang iyong paligid ay binubuo ng mga taong nagbibigay linaw at hindi ng kalituhan. Ang bawat pakikipag-ugnayan mo ngayon ay may potensyal na humubog sa iyong kinabukasan, kaya't maging bukas ka sa mga bagong koneksyon, ngunit piliin din kung sino ang iyong pagbubuksan ng damdamin. Ang pagkakaroon ng pagkakaibigan at pagkakaisa ay hindi lamang tungkol sa kasayahan, kundi sa pagtanggap at pagdamay. Ang mga taong nakapaligid sa iyo ay maaaring salamin ng sarili mong enerhiya.
Kung ang mga taong kasama mo ay mapagpakumbaba, inspirasyonal, at mapagmahal, maaaring ganito rin ang pagtingin nila sa iyo. Ngunit kung napapalibutan ka ng inggit, kritisismo, o negatibong pananaw, maaaring panahon na para baguhin ang iyong kapaligiran. Ang araw na ito ay paanyaya upang baguhin hindi lamang ang direksyon ng iyong pakikisalamuha, kundi pati na rin ang kalidad ng enerhiyang iyong ibinabahagi sa mundo. Ngayong araw, habang nadarama mo ang malakas na puwersa ng pagkilos, maaring akitin ka ng biglaang pagnanasa na sumubok ng bago o gumawa ng malalaking hakbang ng walang masyadong pag-isip. Ang ganitong pakiramdam ay parang agos ng ilog na hindi mo mapigilan, nakaka-excite, ngunit delikado rin. Magtiwala sa iyong sarili, ngunit huwag mong kalimutang ang bawat hakbang na walang direksyon ay maaaring magdala sa maling daan. Ang iyong likas na tapang at sigasig ay tunay na kahanga-hanga, ngunit tandaan na ang tunay na katapangan ay ang kakayahang tumigil at magnilay bago kumilos. Hayaan mong ang ritmo ng araw ang magtulak sa iyo, ngunit manatiling mulat sa mga kahihinatnan ng iyong mga kilos. Sa pagtakbo ng mga oras, posibleng makatagpo ka ng mga hindi inaasahang pangyayari na maaaring magbukas ng bagong landas para sa iyo. Maaaring may makilala kang bagong tao, isang oportunidad sa trabaho, isang biglaang inspirasyon o ideya na makakapag-iba ng direksyon ng iyong araw o maging ng iyong buong layunin sa buhay. Sa halip na balewalain ito, tanggapin mo ito bilang biyaya ng universo, isang paalala na ikaw ay laging binibigyan ng pagkakataong magbago at umunlad. Ang mga positibong karanasan na hatid ng araw na ito ay magiging bahagi ng iyong emosyonal at espiritual na paglalakbay. Ang mga ito ang magpapatatag sa iyo, magpapalalim sa iyong pag-unawa sa sarili, at magbibigay saysay sa iyong mga piniling hakbang. Hayaan mong gabayan ng malinaw na layunin at damdamin ang iyong bawat pagkilos. Maglaan ng tahimik na sandali upang tanungin ang sarili, ano ba talaga ang nagpapagalaw sa akin? Ano ang tunay kong ninanais? Ang mga tanong na ito ay simpleng tanong ngunit may napakalalim na epekto kung iyong pagtutuunan ng pansin. Sa mga sandaling ito ng pagninilay, lumilitaw ang linaw at direksyon. Tandaan, ang aksyon ay higit na makabuluhan kung ito ay may kasamang layunin, at ang layunin ay higit na makapangyarihan kung ito ay isinilang mula sa tahimik na koneksyon sa iyong sarili. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay pula. Ang pulang kulay ay sumasagisag sa lakas, kumpiyansa, at determinasyon, mga bagay na natural mong taglay ngunit mas kailangan mong ipakita ngayon. Ang pagsusuot o paglalagay ng kahit anong kulay pula sa iyong paligid ay makatutulong upang mapanatili mong buo ang iyong loob at mainit ang iyong enerhiya. Ang maswerteng numero mo ay pito at labing isa. Ang pitong numero ay sumisimbolo ng introspeksyon, espiritual na kaliwanagan, at katalinuhan, habang ang labing isa ay nagsasaad ng malalim na intuisyon at kakayahang tumugon sa panawagan ng tadhana. Ang maswerteng gawain ngayon ay ang pagsusulat ng iyong mga saloobin o layunin sa buhay.
Isang simpleng journal o liham para sa sarili ay maaaring maging daan upang mas mapalapit ka sa tunay mong adhikain. Bilang paalala para sa pagtatapos ng araw, huwag mong sayangin ang enerhiyang dala ng araw na ito sa mga bagay na walang kabuluhan o sa mga tao na hindi naman nagbibigay halaga sa iyo. Ilaan mo ito sa mga gawain na magpapalalim sa iyong koneksyon sa sarili at sa mga taong tunay na nagbibigay saysay sa iyong buhay. Ang bawat araw ay may layunin, at ang araw na ito ay isang paanyaya mula sa universo upang muling tuklasin ang sarili mong apoy, hindi upang sunugin, kundi upang liwanagan ang daan. Ang iyong espiritual na apoy ay hindi kailanman nawawala, minsan lang itong natatabunan ng mga alon ng pagkabigo, takot, o pagdududa. Ngunit sa bawat pagsilip ng liwanag, sa bawat sandaling katulad na ngayon na ginagabayan ka ng matinding enerhiya ng kalawakan, ikaw ay pinapaalalahanang muling magtiwala sa iyong sarili. Ipagdiwang ang araw na ito. Yakapin ang iyong damdamin. Pakinggan ang tibok ng puso mo. Tumigil sandali at namnamin ang lakas ng pagiging buhay. Sa pagwawakas ng araw na ito, magpasalamat. Dahil ang bawat paghinga, bawat kilos, at bawat damdamin ay patunay na ikaw ay naririto, at may dahilan kung bakit. Sa kabuuan, ito ang araw upang damhin, mag-isip, at kumilos ng may direksyon, pagmamahal, at tiwala sa sarili. Huwag kang matakot. Ang lahat ng iyong kailangan ay nasa loob mo na. Ang tanging kailangan mo lamang gawin ay ang pakinggan ito. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.